What's up, idol? Welcome back sa VERCODEZ Channel. Samahan niyo po ang panuood at bigyan reaksyon ng mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na nagkalat dito sa internet. Let's go!
Sabi mo, pag mahal ka, hindi ka sasaktan.
Ba.
Di naman niya ako sinasaktan ah.
Uy, sana all.
We,
Oo nga.
bakit narinig ko kagabi? Sabi mo, aray, dahan-dahan lang.
Ibang sakit ata yun ah. Lagot ka ate. May nakarinig pala.
Tol, huwag kang bibitaw, tol. Malapit na tayo, tol. Oo, huwag kang bibitaw. Huwag kang bibitaw, malapit na tayo. Tol, paypak.
Vape is life. What? Saan galing yung ingay na yun? <laughs> Iba na ata yun. Uy.
1,000.
1,000.
Kuya, kuya, kuya. Pera mo nalaglag.
Uy, bait naman ni ate.
Oo. Nakita ko.
Salamat. Dahil mabait ka.
<laughs> 100 yung 1,000.
Ay, wag na, kuya. Ay, sige, bahala ka.
Ganahan siya ba? Lang niya.
Pinoy balot! Balot kayo dyan! Pinoy balot!
Saan ba ito? Sa mall?
Balot!
Ay, ginagawa mo.
Oo nga naman. Maraming tao dyan. May aircon pa.
Pinoy balot! Sir, 3 pesos lang po.
yun nga lang kung may bibili.
Mura lang.
Uy, ang mura.
3 lang.
3 pesos lang.
Special balot po eh. Balot, balot.
Special talaga. <laughs> Sa mall eh. Lakas tama.
Sa kasalukuyan po, ayon sa PAGASA, wala po silang namomonitor na sama ng loob o sama ng loob ng low pressure area po dito po sa loob ng Philippine Area of Responsibility.
Sana all. Nagmumonitor ng sama ng loob.
At yan ang mga balitang ginantayan na
Lagot. Sino umutot?
para po sa inyo. Ako po si Karen Davila.
Wala na.
Hey, ano pagkain mo?
Pansit.
Patingin.
Tsaka tinapay.
Pansit at tinapay.
Uy, pansit canton tsaka pandesal.
Wow. Pansit canton.
Ano gagamitin mo dyan? Wala namang tinidor.
Ha? Pandikot.
Ano nga yan? Ano yan?
Pandikot.
Ha?
Ang tawag dyan?
Stock.
Ha?
Stock.
Anong stock?
Stock.
Anong stock?
Stroke.
Stock.
Chopstick ng stroke.
Ganun.
We find ways. Hindi ba abot ni ate? Literal na <laughs> you find ways talaga. Wow, dami naman.
Uy, sana all.
Wow naman.
Sana all.
At ibang kulay pa. Ah, maglinis ka daw. <laughs> Ay, nako. Oh, Pinoy talaga.
Kasi hindi madala ng pakiusap.
Bah, ano yan?
Hindi madala. Bibigyan niyo ako dito ng 100, 200. Arning ko yan. Maayos kayo. Maayos kayo.
Kung may namamadlak, ito may bisagra.
Sabi ko, saglit lang ito, ngayon lang to. Dahil lahat yan, magbabaan na yan dito. Kumilos kayo.
Nagalit na si Prinsesa.
Pasara ko na rin yung bahay nyo dyan eh. Kita nyo.
<laughs> Gayang-gaya.
Tigas ng ulo natin. Kailangan bawat saing naghihingi ako sa inyo. Di kayo nahiya.
No, no, no.
Bawat saing dito, pamapaniuto, nanghihingi, nakikiusap ako. Maayos kayo.
Nadapa ang bata. Ano ang dapat gawin? A. Tulungan ang bata.
A.
B. Tumawag ng tulong para sa bata.
Pwede.
C. Itayo ang bata.
Pwede rin.
D. Hantayin tumanda ang bata.
<laughs> Baka letter D ang sagot. Gaano ka nga ba katapang? Me. Ah. Pinarnil nga na ata sa tatay. Oh no! <laughs> May pulis pala doon sa dulo. <laughs> Ah. <laughs> Ang akala ni Mrs. <laughs> Nag-ehersisyo talaga.
Nang yan. Naglalakad na lang na traffic pa.
<laughs>
POV, Bago mawala ang EDSA bus lane.
Bawa, bago mawalain sa bus lane. Bakit wawalain na ba?
Konting kamali mo dyan, lagot ka.
Wala, ano, nakaganto.
Matitikitan ka talaga. <laughs>
Hindi kami papasok dyan.
Galing ng mga ginagawa nila Sir Gabriel, ano, Gabriel Go. Talagang clearing operation. Daming natitikitan. Sarap din manood ng ano, vlog ni Dada ko.
Wow, burger ka lang.
Yes, diet me, naka-calorie deficit.
Eh, ano to?
Gagawag yan.
May nakatago pala.
Tumingin ka, bobo ka.
Wala ka ba? Tumingin niya.
Te, siomay. Te, toyo, te.
Ba't naman ganyan? <laughs> Broken ka tapos may kapatid kang kupal. Grabe ka naman, idol.
Hello, Mare.
Mare.
Salamat kagabi ha.
Wow.
Naka-anim tayo kahit brownout.
Grabe na may anim.
Salamat. Eh, wala naman ako kagabi sa bahay. Nasa birthday party ako. Umaga na ako umuwi.
Ha? Sino yun?
Ay, malay ko sa'yo. Kaya pala, sabi ni Lola, salamat daw at maayos na yung pag-ihi niya ngayon.
Ha?
Si Lola pala yun. Ay, nako. Ah, tapos na ang ano, February 14. <laughs> Kahit tinanggal niya, may 14 pa rin sa likod. Walang kawala. Horror train eh. <laughs> Gitulak na horror train. <laughs> Ayos ah. Nakatipid pa sila.